May isa pang kwento na noong huli ng taong 1604, tatlong magkakapatid na sina Juan Puno, Juan Pili, at Juan Puhuan ay lumipat sa komunidad na ito. Pinili nila ang isang lote malapit sa ilog ng Rio Romelo at pinaghatian nila ito ng pantay-pantay. Nang makita ng pari ng parokya ang katalinuhan ng tatlong magkakapatid sa paghahati-hati ng lupa, tinanong niya ang mga katutubo kung paano ito ipinapahayag sa Tagalog. Binigyan sila ng mga katutubo ng salitang Siniloan. Kaagad doon at noon, binago ang pangalang Guiling-Guiling patungo sa Siniloan na nangangahulugang katarungan, pantay-pantay, at ang salitang ito ay kumalat mula bibig hanggang bibig na may mga pagbabago sa tunog. Dahil sa kahirapan ng ilang mga Espanyol sa pagsasalita ng Siniloan, ang pangalang Siniloan ang naging matibay na pambansang pangalan ng bayang ito.